May isa pa, may isa pa. Yeah, magandang araw mga master. Uh, shout out pala sa bumisita sa aming lugar kahapon mga master. Uh, shout out kay Master Mario Gindesa at sa mga taga Ilocos Sur mga master, uh, sa Santa Cruz, Ilocos Sur. Uh, mabuhay kayo dyan. Uh, shout out, shout out. Uh, maraming maraming salamat sa pagbisita niyo sa akin kahapon. Yan ang huli namin, uh, fresh galonggong. Na kanina pa yan mga master, pero buhay pa. Maraming maraming salamat sa pasalubong mga master. Master Mario Gindesa, salamat sa pasalubong at sa ayuda. Yan si Pards at si Bugard.
Hinahanap niyo kahapon mga master.
Tulog si Bugard. Yan mga master, ah, nagbibigayan sila dyan ng ayuda. Konti lang yung nakuha namin mga master. Ito lang ang may laman namin, oh. Yan lang. Konti lang yung karga ng malaking bangka. Ano, may laman? <laughs> Bugard, paspasam. Pilipit. Dami. May isa pa, may isa pa. Yan mga master. Huli for two days. Ah, mga master, magsasabaw si Pards. Ah, may baong-baong kami kaserola, oh. Ah, ito sa miya namin. Ah, shoutout din pala kay paring Ruel Magaway. Salamat sa sili. Salamat par. At kay Boots Rabelas, salamat sa pag-repair ng aking ano, katig, pero hindi pa naikabit. Yan pa yung temporaring gamit namin. Yan, samya mga master, oh. Ah. Nagakilig-kilig pa yung galunggong. Oh. Kasya kaya? Anim din lang naman yung, ay tatlo lang din naman yung sinabaw natin nakaraan. Ah. Ay apat yun? Ang lalaki naman yan. Oh.
Kasi man ako kulang pa sana, hindi na sana eh.
Eh. Lagay mo na lahat yan, oh, dalawang kamatis.
Lagay mo nga sa mata mo kung mahalang. Sa mata mo, lagay mo kung mahalang. Yan, kaya lang magsabaw mga master. Nakatutok sa tambutso. Yan mga master. Luto na. Kain na tayo. Kain na tayo mga master. Fresh na fresh. Galunggong.
Ilaw pa pala, no?
Hmm?
Ilaw pa.
Yan lang.